Magandang buhay, mga bata! Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti naman po at nasa mabuti kayong kalagayan at masaya sa araw na ito. Ako din po ay nagagalak dahil magkakasama tayo ngayong araw. Ako nga po pala si Teacher Erlene, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao. Ngayong araw, pag-aaralan natin ang tungkol sa pag-ibig. Pag-ibig natin sa kapwa, tulad na lang ng pag-ibig natin sa Diyos. Handa na ba kayong makinig? Mga bata, nais kong gawin ninyo ang like sign kung kayo ba ay sumasang-ayon o tama ang pahayag ng aking sasabihin. O gawin naman ang dislike sign kung ito ay mali. Kuha po ba? Magaling mga bata! Simulan na natin! Una, ang taong nagmamahal sa kapwa ay nagmamahal din sa Diyos. Ito ba ay tama o ito ba ay mali? Magaling mga bata! Lahat kayo ay sumasang-ayon na ito ay tama. Pangalawa, ang taong nagmamahal sa kapwa ay namimili ng tutulungan. Ito ba ay tama o ito ba ay mali? Aba, magaling mga bata! Tama kayo na ang sagot ay mali. Dapat kasi pag tayo ay nagbibigay ng tulong sa kapwa natin, huwag tayong mamimili. Lahat ng kapwa natin na kailangan ng tulong hanggat sa kaya natin, ating tutulungan. Magaling mga bata! Ang pangatlo at ang panghuli, dapat ay tulungan at mahalin mo rin kahit ang iyong kaaway. Ito ba ay tama o mali? Ang galing naman talaga ng mga batang ito. Tama po kayo. Tama po na kayo ay sumasang-ayon. Ibig sabihin po nito, wala pong pipiliin ang pagtulong sa kapwa. Nakaaway mo man ito o nakaalitan, kailangan mong tulungan. Dahil nga, ang pagtulong at pagmamahal sa kapwa ay pagmamahal din sa Diyos. Magaling mga bata! Kapag nakakatulong tayo sa ating kapwa, may saya tayong nararamdaman sa ating mga puso.
Ngayon, mga bata, may inihanda akong kwento sa inyo. Alamin natin kung paano maging isang masayang karanasan ang pagtulong sa kapwa. Pakinggan ang kwentong ito na pinamagatang Masaya ang Tumulong sa Kapwa.
Masaya ang tumulong sa kapwa. Araw ng Sabado, masiglang naglalaro si Roy sa kanilang bakuran na nasa Kalye Marilag sa Kanluran. May nakita siyang isang matandang babae na para bang may hinahanap. Lumapit si Roy at tinanong ang matandang babae. Nagpakilala ang babae na siya ay si Ginang Martinez na mula sa lungsod ng Bacolod. Hinahanap niya ang bahay ng kanyang kamag-anak na malapit sa pamahalaang bayan ng Santa Fe. Tumigil si Roy sa paglalaro at tinulungan ni Roy ang matanda. Mula sa bahay nina Roy ay dumiretso sila pasilangan at pagdating sa pangalawang kanto ay lumiko sila sa kaliwa, sa Kalye Aliw at kumanan sa Kalye Maligaya. Mula sa kanto ay may apat na bahay ang layo ng pamahalaang bayan ng Santa Fe. Katapat nito ay ang bahay na hinahanap nila. Tuwang-tuwa na nagpasalamat si Ginang Martinez kay Roy. Masayang umuwi si Roy dahil nakatulong siya sa kapwa. Ang wakas.
At yan ang kwentong pinamagatang Masaya ang Tumulong sa Kapwa. Nagustuhan niyo ba, mga bata, ang kwento ni Roy? Diba ang sarap at ang sayang makatulong sa kapwa? Magaling! Ngayon, mga bata, sa kwentong inyong napanood, bakit kaya masaya si Roy? Tama po, dahil si Roy ay nakatulong kay Ginang Martinez. Mahusay, mga bata. Ano ang ginawang pagtulong ni Roy kay Ginang Martinez? Tama po. Sinamahan ni Roy si Aling Martinez na makarating sa bahay ng kanyang mag-anak.
Magaling at mahusay mga bata. Ngayon, nais kong ikwento ninyo o nakaranas na ba kayo o naranasan na rin ba ang tumulong sa kapwa? Ano ang inyong pakiramdam, mga bata? Tama po. Masaya po talaga ang pagtulong sa kapwa. Kaya laging ugaliing tumulong sa mga nangangailangan. Tama po, mga bata. Binabati ko kayo. Ang gagaling ng mga batang ito. Ngayon, mga bata, maipapakita ako sa inyong apat na larawan. Sabihin niyo sa akin kung ito ba ay nagpapakita ng pagtulong, pagmamahal at pagmamalasakit sa kapwa. Unang larawan, pangalawang larawan, pangatlong larawan, at ang pang-apat na larawan. Tama mga bata, mahusay. Ang una, pangalawa, at pangatlong larawan ang nagpapakita ng pagmamalasakit, pagmamahal, at pagtulong sa kapwa. Mahusay mga bata, binabati ko kayo. Marami tayong natutunan sa araw na ito. Lagi lamang pong pakatatandaan na ang pagmamahal sa kapwa, ang pagmamalasakit sa kapwa at ang pagtulong sa kapwa ang dapat na umiral sa puso ng bawat isa. Hanggang sa muli po mga bata, ako po uli ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, si Teacher Erlene, na nagsasabing, God bless you all! Hanggang sa muli, paalam!